Ay ang totoo. Yung salita ng Diyos.
Isang mapagpalang araw po sa aming mga kaibigan at masugid na taga-subaybay dito lamang po sa programang Oras ng Katotohanan. Tayo po'y nagpapasalamat sa Diyos sapagkat muli na naman nating pagsasalusaluhan ang mga pagpapalang inilaan ng Panginoon sa bawat isang nakikinig ng kanyang mga salita. Ako po ang inyong host, Brother Lyndon Danoog. Ipinahayag ng Panginoon ang kanyang pag-ibig sa atin nang siya ay mamatay para sa ating mga kasalanan. He loved us at our worst. Hindi tayo kaibig-ibig, ngunit tayo ay inibig ng Panginoon. At higit sa lahat, He is bringing us to our best. Ipinakita sa atin ng kasalanan kung gaanong kasamaan ang maaaring maabot ng tao. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos ang magpapakita sa atin ng pinakamabuti na maaari nating maabot. Pakinggan po natin ngayon ang kanyang mga salita upang makilala natin ang sakdal na pag-ibig ng Diyos. Dito lamang po sa ating segment na Word
Ng Diyos, tayo sandaling manalangin. Amang Diyos, dalangin namin ang iyong pahid sa pangangaral at sa mga makikinig, at ang iyong Santong Espiritu ang magbigay ng buong katotohanan. Tulungan mo kami na ang iyong pakikisama ay madama sa pamamagitan ng mga kasunod na tanda at kababalaghan ng pangangaral ng mabuting balita. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang ating paksa sa pagkakataong ito ay paano makakarating ang salita ng Diyos sa tao. Ang batayan natin ay ang banal na kasulatan at ating makikita na ang salita ng Diyos ay nakakarating sa mga tao sa pamamagitan ng pangangaral ng mga sinusugo ng Diyos. Hindi basta mangangaral. Ganito ang sinasabi ng kasulatan sa mga taga-Roma sampu, labing tatlo at labing lima. Sapagkat ang lahat na nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay mga liligtas. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinasampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa Kanya na hindi nila napapakinggan? At paano silang makakapakinig kung walang tagapangaral? Sa makatuwid, paano? Yan ang katanungan. Paano makakarating ang salita ng Diyos sa mga tao? Ang Diyos ay magsusugo. Sapagkat kung may pangangaral, ay tiyak na may susuguin. Pangako ng Diyos ito. Kaya't ang salita ng Diyos ay hindi basta mapapakinggan kung walang sinugo. Ngayon, ang Diyos ba talaga ay nagsusugo? Ang panukala ng kasulatan ay positibo. Sa Lucas, pangkat labing isa at uh, sa apat na po at siyam ay ganito ang ating mababasa. Kaya nga sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, ang ilan sa kanila'y kanilang papatayin at pag-uusigin. Hindi mawawalan pala ng mga sugo na siyang mangangaral ng mga salita ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay may pangako. Magsusugo siya at ito ay pangako ng Diyos. Ang pangako ng Diyos ay hindi binabaliwala. Hindi pwedeng hindi matuloy. Gagawin niya. Bilang dalawampu at tatlo at labing siyam. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Sa makatuwid ng kanyang sabihin, magsusugo ako, ay sigurado, sapagkat siya ay Diyos. Hindi maaaring ang kanyang pangako ay hindi magkaroon ng katuparan, sapagkat siya ay Diyos, hindi tao. Sa makatuwid, may mga susuguin ang Diyos. Sapagkat kung hindi siya magsusugo, walang mangangaral. Ay ano naman ang pamagat o katawagan doon sa mga sinusugo ng Diyos? Basahin natin ito sa Lucas labing isang pangkat at ang talatay apat na po at siyam. Kaya nga sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, at ilan sa kanila'y kanilang papatayin at pag-uusigin. Sa makatuwid, ang karunungan ng Diyos ay nagpapahayag. Hindi lamang na magsusugo siya, tinitiyak pa niya kung sino-sino o ano-ano ang kanilang pamagat, mga propeta at mga apostol. At ang sabi pa, hindi lahat sila ay tatanggapin ng tao. Merong mga babatuhin sila at papatayin sila. Ngunit ang mga sugo ng Diyos ay tapat. Kanilang ginaganap ang kanilang tungkulin. Bakit? Sapagkat Diyos ang nagsugo sa kanila. Sa makatuwid, napakaliwanag na ang Diyos ay magsusugo upang ang kanyang salita ay makarating sa mga tao. Without sending of God's sent man, there can be no true gospel, sapagkat ang tunay lamang na mga sinugo ang makapagdadala ng salita ng Diyos. Sa aklat ng Juan tatlo at ang talata ay tatlumpu at tatlo. Ang tumanggap ng kanyang patutoy naglagay dito ng kanyang tatak na ang Diyos ay totoo. Tatlumpu at apat. Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng salita ng Diyos, sapagkat hindi niya ibinigay ang Espiritu sa pamamagitan ng sukat. Basahin natin ang nasa Roma ten at ang talata ay labing lima. At paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Gaya ng mga nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyong mga nagdadala ng masasayang balita ng bagay o mga bagay na mabuti.
Ito, mga kapatid, ang panukala ng Diyos. Walang gagawin ang ibang mga sugo. Hindi sila gumawa ng iba. Ang pagkasugo ng Diyos sa kanila, ang kanilang gagawin. At ano ang sabi? Ang mga sugo ay nangangaral ng salita ng Diyos. Sa makatuwid, sa pamamagitan nito, makakarating ang salita ng Diyos sa mga tao. At ating pansinin na hindi lamang mahalaga na malaman natin ang mga sugo at ang kanilang ministeryo. Maalaman din natin ang mga hindi sinugo. Ano ang isa sa katangian ng mga hindi sinugo? Basahin natin sa Romans chapter ten pa rin at ang talata ay fourteen and fifteen. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinasampalatayanan? Paano silang magsisampalataya sa kanya na hindi nila napapakinggan? Paano silang mga pakikinig ng walang tagapangaral? At paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Gaya nga ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyong mga nagdadala ng masayang balita ng mga bagay na mabuti. Kaya ating pansinin ang kasulatan. How can they preach if they were not sent? Kaya, hindi masasagot yan ng tao kung hindi siya sinugo. Ang sagot yan, hindi tunay ang kanilang sasalitain, sapagkat ang mga sugo lamang ng Diyos ang nagsasalita ng mga bagay na mabuti. Pwede bang magsugo siya pagkatapos ay hahayaan din ng Diyos na yung iba ay mangaral ng hindi totoo? Pagka magkagayon, ay magiging magulo ang mga daan ng Diyos. Ang kinikilala lamang ng Diyos ay yung kanyang mga sinugo. John three thirty-five. Sinisinta ng Ama ang anak at inilagay sa kanyang kamay ang lahat ng mga bagay. Ang kanyang anak ay kanyang sinugo at ang mga susuguin pa ay mga apostol at mga propeta. Sa makatuwid, ang mga sinugo lamang ng Diyos ang makapag dadala ng tunay na aral ng Diyos at sa pamamagitan lamang nila makakarating sa tao ang aral ng Diyos. Maliwanag sa makatuwid na ang mga hindi sinugo, hindi makakapangaral ng salita ng Diyos. Maring mangaral sila, pero hindi salita ng Diyos. Salita lamang ng tao ang kanilang magagawa.
Sapagkat ang tao ay hindi makapagdadala ng mga bagay na mula sa Diyos kung hindi iaatang sa Kanya. Kaya ang mga inatangan ng salita ng Diyos ay mga sugo ng Diyos. Linawin pa natin bakit ang mga sugo lamang ng Diyos ang makapagdadala ng salita ng Diyos. Sapagkat ang mga sugo lamang ng Diyos ang pinapahiran o kinikilos ng Espiritu ng Diyos. Basahin natin ito sa ikalawang Pedro, pangkat isa, talatang dalawampu at isa. Sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang tao ay nagsalita buhat sa Diyos na inuudyukan ng Espiritu Santo. Sila lamang ang makapagsasalita ng salita ng Diyos, ang mga sugo lamang, sapagkat ang kanilang sasalitain ay hindi sa kalooban ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos. At sapagkat kalooban ng Diyos ang kanilang ipapangaral, kailangang kilusin sila ng Espiritu Santo upang sila ay makapagsalita ng salita ng Diyos. Merong empowerment, merong pahid ng Espiritu ang kanilang mga salita. Purihin ang Panginoon. Kaya't, bakit mga sugo lamang ang makapagpapahatid ng salita ng Diyos sa mga tao? Sapagkat sila lamang ang binigyan ng kapangyarihan. Sino yung mga tao ng Diyos? Magsusugo ako ng mga propeta at mga apostol. Sa Lucas labing isa at talatang apat na po at siyam, ang Diyos ay magsusugo. At ang pagsusugo ay mayroong kalakip na karunungan ng Diyos. Kaya mga sugo ay mayroong karunungan ng Diyos. Kalakip yun sa kanilang pagsusugo. Inyong pansinin, kahit sa karaniwang pagpapatotoo, kailangan ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Sa mga gawa, isa at ang talatay walo, at inyong tatanggapin ang kapangyarihan pagkatapos na dumating sa inyo ang Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, hanggang sa kahuli-huling hangganan ng lupa. Kaya't maliwanag, mga kapatid, na ang salita ng Diyos ay tiyak na makakarating sa tao, sapagkat ang nagsugo'y naglakip ng karunungan sa mga sugo ng Diyos. Kinilos sila ng Espiritu ng Diyos. At gaya ng mga pangako na ang mga gawa ng Diyos ay ginagawa not by might nor by power, but by my Spirit, saith the Lord.
Kaya ang salita ng Diyos ay darating sa tao na walang kulang, walang labis, sapagkat yan ang banal na kasulatan, na ang salita ng Diyos ay hindi dadagdagan, hindi babawasan. Purihin ang Panginoon. Kaya't ano pa ang sinasabi ng banal na kasulatan? Ang sabi, ang mga sugo ng Diyos ay nagsasalita ng salita ng Diyos. Yan ang atin ang binasa sa Juan Pangkatatlo at talatang tatlumpu at apat. Sapagkat ang mga sugo ng Diyos ay nagsasalita ng salita ng Diyos, sapagkat hindi niya ibinigay ang Espiritu sa pamagitan ng sukat. Kaya mga sugo ng Diyos ang nakapagsasalita ng salita ng Diyos. Ay kung hindi sinugo, ang Bible na rin ang nagtatanong, paano silang magsisipangaral kung hindi mga sinugo? Ipipilit ng tao, bakit daw siya nangangaral ay hindi naman siya sinugo? At kung minsan galit pa sa mga sugo. Gawa ng, oh, anong sugo-sugo? Ay tingnan niyo yung mga may sugo, puro bulaan. Hindi niya nakikita na ang hindi sinugo ay siyang bulaan. Nagsasalita siya ng hindi sinalita ng Diyos. Ano pa? Ang pagsusugo ng Diyos ay garantiya na ang salita ng Diyos ang matatanggap nung makikinig sa sinugo. Kaya sabi ng Panginoon, ang tumanggap sa inyo ay ako ang tinanggap. Basahin natin yan. Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig, at ang nagtakwil sa inyo ay ako ang itinatakwil. Ang nagtakwil sa akin ay itinakwil ang nagsugo sa akin. Ang mga sugo pala ng Diyos ay hindi mabuting tanggihan. Mapapasama sapagkat tao nga lang sila, ngunit ang pagkakaiba, sinugo. Sapagkat sila ay sinugo, tiyak na mananagot sa Diyos yung hindi tumanggap sa kanila. Ngunit kung tanggapin mo ang mga sinugo, waring si Kristo ay iyong sinugo. Ano pang kahalagahan ng pagsusugo? Nakakatiyak ang tao na ang mabuting balita ay dalisay. Walang halo. Kaya yung mga ipinapanganak ng Diyos ang sabi, na inyong pakanasain ang gatas na walang daya, sa makatwid bagay ang salita ng Diyos. Unang Pedro, pangkat dalawa at ang talata ay dalawa.
Nakakatiyak ka na pagka ang sugo ang iyong pakinggan, Diyos ang iyong pinakinggan. At yung salita ng Diyos na sinasalita ng kanyang mga sugo ay walang halo. Pure Word of God. At yun ang magdadala ng kaligtasan sa mga nakikinig. Purihin ang Panginoon. Ano pa ang mabuting kapakinabangan sa mga tumanggap sa mga sinugo ng Diyos? Basahin natin ito sa Marcos, pangkat labing anim, mula sa talatang labing lima hanggang katapusan. Basahin natin. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumampalataya ay parurusahan. At kalakip ng mga tandang ito sa nagsis, magsisisampalataya, mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsisiinom sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makakasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Sa makatuwid ang mangangaral nilalakipan ng tanda ng Diyos. Ay kung hindi sugo at siya rin ay humawak ng ahas o pakagat sa ahas, huwag mong paniniwalaan yon. Ang mahalagang una, sinugo. Kung ang sinugo'y hindi magpakagat sa ahas, okay lang yon. Pero kung yung hindi sugo ay magpakagat sa ahas, fake yun. Hindi paraan ng Diyos yun. Kaya nakikinig sa salita ng Diyos, susundan ng mga tandang mula sa Diyos. Kung sila ay may sakit at sila'y sumasampalataya, papatungan sila ng kamay at sa pangalan ni Jesus, sila'y gagaling. Purihin ang Panginoon. Ngunit higit sa lahat, ang sumampalataya at mabautismuhan ay mayroong kaligtasan. At ito ang pinakamahalaga sa pangangaral, ang kaligtasan ng isang sumasampalataya. Saan ligtas?
dos catorce ng Hebreo, ligtas sa kapangyarihan ng dyablo at mawawala ang takot sa kamatayan. Purihin ang Panginoon. Ano man ang inyong kalagayan ngayon, kayo ba'y may sakit? Kayo ba'y may mga suliraning nababahala kayo? Ilakip natin sa panalangin sa mga sandaling ito. Ngunit higit sa lahat, tanggapin natin ang Panginoon na ating tagapagligtas at manunubos, sapagkat ito ang sentro at pinakamahalaga sa pangangaral ng mga sugo, ang kaligtasan ng mga kaluluwang dapat ay sumampalataya at mabautismuhan. They that believe and is baptized shall be saved. Plus, yung mga regalo na sila ay gagaling kung ipag-pray at sila'y sumasampalataya. Sila ay lalakipan ng pakikisama ng Panginoon. Kaya ang sabi sa talatang ating nabanggit, kalakip nila ang Panginoon na gumagawang kasama. Kaya ang ginagawa ng mga sugo ay gawa ng Diyos. Tayo ay manalangin. Kung tayo ay tumatanggap sa Panginoon, sundin ninyo ang panalangin ito. Amang Diyos, dumudulog kami sa iyo at aming ipinapahayag ang aming pananampalataya na Ikaw ang Diyos na umiibig sa amin. At ang lumalapit sa iyo ay hindi mo itatakwil pagka ang iyong mga salita ay ipinapangaral ng mga sugo. At sila'y magpipray sa aming mga pangangailangan, lalo na sa mga sakit, at sila ang tutugon at magpapagaling. Bigyan mo ng kapayapaan ang kanilang sambahayan at bigyan mo sila ng kagalakan sa Espiritu sa pagtanggap ng iyong mga salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Pagpalain kayo ng Panginoon at nawa ang Panginoon ang maluwalhati sa atin. Amen.
Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Ibubuhos ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa ating mga puso kung tayo po ay sasagana sa kanyang mga salita. Kapag tayo ay nananahan sa pag-ibig ng Diyos, matatanggap natin ang mga napakadakilang pangako na inilaan ng Panginoon sa bawat isang sumasampalataya sa Kanya. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Tayo po'y dumating na sa pansamantalang pagtatapos ng programang ito. Kami po'y umaasa na kayo ay pinagpala at pinalakas sa mga katotohanan na inyong nasubaybayan. Atin pong ingatan sa ating mga puso ang mga katotohanan na ating pong napakinggan. Muli, samahan niyo kami sa mga susunod na edisyon ng Oras ng Katotohanan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.
Buhay mo ba'y bagabag? Pag-asa'y di mo maaninag.
Nandito kami sa inyong tabi, naglilingkod sa araw at gabi. Kami inyong makakasama, puso't isipan, ituon mo na.
Salita ng buhay ang aming dala, sa panalangin ay kasama ka.
Sa oras ng katotohanan, suliranin mo'y maiibsan, mga problema mo'y malulunasan, kung mga payo ay pakikinggan. Halina't pakinggan aming kaibigan ang panawagan. Sa oras ng katotohanan.